Ulit tayo. Magpipintura ng ano. Lagyan natin ng pintura tayo ng kisame. Pintura muna tayo ng kisame. Ay, naman. Dito ka tumingin. Oh, tagahawak. Ang dulas. Yan oh. Nadudulas. Yan. Pwede mag ano. Pintura. Pagka baka daw maanuhan, matuluan. Kasi bagong varnish. Kaya kailangan dahan-dahan. Pintura muna tayo ng ano, bago tayo magpintura ng puti. Shout out sa lahat. Biyernes ngayon. Huling pintura na ito. Makatutok naman sa ano, sa mga nagawa YT. Pahinga, sa buwan. Shout out po sa inyo lahat. Maraming pong salamat. Ako'y nakarating sa inyong narating. Sa mga tumulong sa akin sa YouTube, maraming maraming pong salamat sa inyo lahat. Malapit na po tayo, malapit na rin po. Naway ipagpatuloy po ninyo ang pagtulong sa akin. Huwag po kayo sana magsawa. Sir Lex TV, sandali lang ha. Kasi busy pa ako sa ginagawa ko. Pagpasensya mo na muna. Naku, pusang gala talaga. Sinasabi na.
Hindi nasabi na huwag tuluan. Pero makakabawi rin ako sa iyo. <clears throat> Sandali lang. Sir Lex TV. Ako'y busy lang talaga. Busy pa. Pasensya na muna. Huwag mag-alala. Makakapunta pa ako sa iyong ano, iyong bahay. Sa ngayon, ikaw muna. Sa lahat po ng tumulong sa akin sa YT, marami pong salamat. Kay Ma'am ano ay, Canada, ano yan? Nagbago kayo, nagpalit kayo ng pangalan. Kay Ma'am ano, FJ's Channel, kumusta kayo? Kay Ma'am Chrissy Baking Girl, marami pong salamat sa inyo. Ang mga tumatangkilik ng aking YouTube. Mga nagko-comment kay Leas Vlog, ay, pasensya na po. Kay Leas Vlog, marami marami pong salamat sa iyo. Ako'y hindi nyo nakakalimutan. Kahit ako'y hindi masyado makaka-attend sa inyong mga ano. So, marami pong salamat. Yan, tapos na. At magkano naman. Hugasan ko lang po ito. Ito namang brown. Ating titirahin. Mga kayaw.
Yan. Dito naman brown. Matapos ko na ito sana. Kasi may ano na. Sabado na bukas. Sabado na bukas. Dapat matapos ko na. Nawa'y matapos ko na ito. Pasmado na ako. Pasmado na. Sa inyo pong tumatangkilik ng aking YouTube, marami pong, marami pong salamat. Huwag kayong mag-alala. Nandito pa rin po ako. Mapa YouTube, mapa Reels. Connect to connect. Connect lang po tayo, connect. Huwag po tayong maiinggit sa kapwa. Bayaan mo po sila. Ako po ako. Susumikap. Magtatrabaho ng maayos. Para mabuhay lang ang pamilya. Yan po. Baba naman. At dito naman tayo. Sa ngayon po'y nasa salamin ko. Oh, ito pala. Sa ngayon po ito yung aking ano na. Marami pong salamat sa inyong uli. Aray ko. Yan po. Yan. Ang aking trabaho. Sige po, marami pong salamat sa inyong lahat.